Yeah, our black is toy. May therapy ka, eskantay.
Mm.
May kirot sa balikat, sakit sa likod, parang laging bugog, di na makakilos.
Hinga malalim. Labas.
Relax ka lang, huwag kang kabado.
Mm.
Si Iking bahala, ayos agad to. Bone setting na legit, hilot na malupit. Hindi lang basta pindot, may galaw na sulit. Sa bawat takot, galing ay ramdam. Traditional touch, galing sa alam. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Mm.
Walang sablay, bawat kilos may ginhawa. Likod mo'y relax, katawan ay buo. Hilot ni King, tanggal ang pagod mo. Oh yeah, ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan. Aan, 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 aan. May pilay ka ba nahulog sa upuan?
Sideline position, tagilid, harap sa akin.
Pag tayo'y hirap, di mo makilos ang katawan. Tawagan mo lang, huwag ka na maghintay.
Mm. Isa.
Si Iking ang sagot, tayo sagad ang galay. Seryoso sa serbisyo, may tunay na puso. Matanda o bata, hilot na may respeto. Pag si King ang humawak, taak yan. Kahit anong pilay, meron siyang laban. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Hmm.
Walang sablay, bawat kilos may ginhawa.
Mm.
Likod mo'y relax, katawan ay buo.
Dami na.
Hilot ni King, tanggal ang pagod mo, yeah, yeah.
Okay, kabila.
Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Labas pa konti.
Hilot ka ba? Masakit likod mo? Kay Iking ka na bro, ayos to. Traditional healing, modern swag. Sa bawat hagod, sakit naglaglag. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Hinga malalim. Labas.
Walang sablay, bawat galaw may ginhawa. Bone setting, real haplos, may bisa.
Mm.
Hilot ni Iking, galing ng masa. Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Mm.
Yeah, our black is toy. May therapy ka, eskantay. May kirot sa balikat, sakit sa likod, parang laging bugog, Di na makakilos.
Kaya, hawak muna ako ng tuhod.
Relax ka lang, huwag kang kabado. Si Iking bahala, ayos agad to. Bone setting na legit, hilot na malupit. Hindi lang basta pindot, may galaw na sulit.
Kaya?
Sa bawat takot, galing ay ramdam.
Yan lang, relax lang sir, ah. Wag wag mong ano din.
Traditional touch, galing sa alam.
Isa pa. Dun sa may hips niyo.
Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Oo, wag mo i-ano yung
Walang sablay, bawat kilos may ginhawa.
Relax.
Likod mo'y relax, katawan ay buo.
Kabila.
Hilot ni King, tanggal ang pagod mo. Oh yeah, ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Yung ano. Okey po.
May pilay ka ba? Nahulog sa upuan? Pagtayo'y hirap, di mo makilos ang katawan.
Relax.
Tawagan mo lang, huwag ka na maghintay. Si Iking ang sagot, tayo sagad ang galay. Seryoso sa serbisyo, may tunay na puso. Matanda o bata, hilot na may respeto. Pag si King ang humawak, tiyak yan. Kahit anong pilay, meron siyang laban. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na. Walang sablay, bawat kilos may ginhawa. Likod mo'y relax, katawan ay buo. Hilot ni King, tanggal ang pagod mo, yeah, yeah. Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Mm.
Hilot ka ba? Masakit likod mo? Kay Iking ka na bro. Ayos to, traditional healing, modern swag. Sa bawat hagod, sakit naglaglag. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na. Walang sablay, bawat galaw may ginhawa. Bone setting, real haplos, may bisa. Hilot ni Iking, galing ng masa. Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan. Yeah, our black is toy. May therapy ka, eskantay. May kirot sa balikat, sakit sa likod. Parang laging bugbog, di na makakilos. Relax ka lang, huwag kang kabado. Si Iking bahala, ayos agad to. Bone setting na legit, hilot na malupit. Hindi lang basta pindot, may galaw na sulit. Sa bawat takot, galing ay ramdam.
Traditional touch, galing sa alam. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na. Walang sablay, bawat kilos may ginhawa. Likod mo'y relax, katawan ay buo. Hilot ni King, tanggal ang pagod mo. Oh yeah.
Oh. Mm.
Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Mm.
May pilay ka ba? Nahulog sa upuan?
Tara, taas tayo, sir.
Pagtayo'y hirap, di mo makilos ang katawan. Tawagan mo lang, huwag ka na maghintay. Si Iking ang sagot, tayo sagad ang galay.
Game lang.
Seryoso sa serbisyo, may tunay na puso. Matanda o bata, hilot na may respeto. Pag si King ang humawak, tiyak yan. Kahit anong pilay, meron siyang laban.
Kamay dito, dalawa.
Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Okay.
Walang sablay, bawat kilos may ginhawa.
Hinga malalim.
Likod mo'y relax, katawan ay buo.
Labas. <clears throat>
Hilot ni King, tanggal ang pagod mo, yeah, yeah. Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Okay, last na tayo, sir. Higa sir, dito. Hindi man. Okay na.
Okay na.
Parang nakikita ng star star.
Oo, sir.
Hilot ka ba? Masakit likod mo? Kay Iking ka na, bro.
Pag nawala yun.
Ayos to, traditional healing, modern swag.
Okay na, dito tayo.
Sa bawat pagod, sakit naglaglag.
Last na to.
Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na. Walang sablay, bawat galaw may ginhawa.
Okay.
Bone setting, real haplos may bisa. Hilot ni Iking, galing ng masa. Ipahilot mo na yan, kay Iking ang daan.
Susumat lang ako, maglalabas hindi niya. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Lahat pang hingal. Labas.
Oh! Oh my God.
Yeah. Our black is toy. May therapy ka, eskantay. May kirot sa balikat, sakit sa likod.
Sabi mo,
Parang laging bugbog, di na makakilos.
ha? Ano bata?
Relax ka lang, huwag kang kabado.
Bawi mo na sa inyo.
Si Iking bahala, ayos agad to.
Sayang itong kabila, no?
Bone setting na legit, hilot na malupit.
Okay. Dapa ka, sir. Tapos gawin mo ma kanina yung ginawa mong pagtaas ng paa.
Hindi lang basta pagod, may galaw na sulit. Sa bawat tawag, galing ay ramdam.
Dapa. Ah, wait lang.
Traditional touch, galing sa alam. Ipahilot mo na yan, kay Iking ka na.
Okay, yung kanina, gawin mo. Oh, kabila.
Walang sablay, bawat kilos may ginhawa.
Ah, higher na siya compared kanina.
Diba? Iikot mo muna to, sir. Yung sa may hips mo. Kahit ikot mo lang ng mga ilang repetition lang. Tapos liyad. Tapos huwag ka muna yuyuko ha. Ito lang muna.
Yan lang.
Oo. Tapos mga ilang repetition, tsaka, tsaka na bumaba. Tapos liyad ulit, baba. Tapos, mobility.
Oo.
Makikita mo, ito lang. Up, sixteen repetition. Kabila din, sixteen. Pag ito, sixteen. And after na, sir, repetition. sixteen din dito.
Ano?
sixteen. Yun lang yung mga movement na kailangan mo bago ka magbuhat.
Oo.
Kasi kapag warm yung muscle, ah, kapag cold yung muscle, pag binuhat mo, wala pang gaanong circulation yun. Mapipilitan niyang i-stretch yung spine, tutunog yun.
Oo.
Kaya masakit na siya.
Sa umaga, pag ano, pagising ko, karga kagad sa sakyan mga
O, uh, hindi mo kayang gawin. Meron ba?
yung pagyuko.
Pag yun po, okay. So, bago tayo yuko, tandaan lagi sa stretch.
Oo.
Ito lang muna. Dadaan-dahan lang muna.
Kaya minsan ang ginagawa ko, para lang ma, ano yung ano, gaganon muna ako. Tapos, gano'n.
Oo. Kasi para hindi ma-stretch.
Pero yung direktong gano'n, hindi.
Oo.
Oo, oh, naabot ko no.
Ah, touch na bro. <laughs> Naabot na, no?
Kasi hindi ako makakayuko ng ganyan lang, ganyan.
<laughs> Oo. Ngayon, abot na sa floor, oh. Okay na yung flexibility natin, no? So, kanina, bago ka pumunta, ano, anong nararamdaman mo?
Matigas yung dito ko.
Oo.
Kaya ang ano ko, lakad ko, nakaganon ako.
Tapos pag dumadampot, bend ng knees.
Mm. Oo, ganun din.
Oh.
Hindi yung basta yung yuko ako. Ngayon, nakaganon ko na.
Abot na nga doon yung floor, no? Congrats. <laughs>
Kasi ilang beses na ako nagpapahilot eh.
Oo.
Babalik din.
Babalik.
Ganun din, mga ilang araw, para na rin naman siya maninigas.
Hmm. Ano gagawin natin, sir, para hindi siya makabalik, meron tayong stretching isesend sa message ninyo mamaya.
Hmm.
So, bukod yung na-video ninyo, bukod yung i-send namin sa inyo.
Um. Eh, eh.
Para meron ka talagang choice na, oy, kasi yung mga ganyan, reversible lang siya.
Ano? Oo.
Kulang ka lang sa knowledge, kaya siya, akala mo, kailangan mo kami. No?
Oo.
Hindi. Kung, kapag tinuruan ka namin, hindi mo na kailangan ng mga massage therapist o kahit sino. Ang tandaan nyo lagi na kapag ang joints, mga buto muscle, kapag hindi siya ginagalaw, uh, sumasakit yan, lumiliit, mawawala yung function niya.
Oo. Tama na.
So in order para maging healthy lahat ng muscle, kailangan natin galawin. Galawin mo kung ano yung pinaka-range of motion, like shoulder. Ano bang galaw movement ng shoulder? Ikutin mo kung anong klaseng movement yan.
Mm.
Liig, gano'n. Ikutin mo siya sa pinaka trabaho niya. Hips, ikot, yuko, gano'n. Ang problema kasi naka-side lang tayo pag lalo pag naka-office.
Mm.
Yun lang yung movement natin, nalilimutan na natin niya. Flex, hindi ko mga ganun. Kaya tumitigas yung muscle.
Minsan, minsan nga umabot sa ulo ko eh. Sabi ko, Pero nang masakit ang ulo ko, nararamdaman ko dito.
Oh, eh, eto, to, nice. Nice, nice, nice yung, eto sir.
Hmm.
Upo ka muna sir. Ah, eto. <clears throat> Papaliwanag natin to.
Hmm.
Ngayon sir, eto kasi sir, yung shoulder blade, dito ka pa, okay ito. Ikot. So, so makikita nyo, etong shoulder blade, yung baba, baba. Oh, so ito yung pinagkapitan ng shoulder blade. Kapit kasi yan dito sa cervical, C one, C two.
Oo, mm.
Ngayon, pag ito tumigas, hihilain yung C one, C two yun, ah, uh, may ipit yung ugat na papunta doon sa brain.
Hmm. Mm.
Kaya magrereklamo siya.
Oo.
Unang magrereklamo siya, sasakit siya. Kung meron tayong headache.
Hmm. Mm.
Oh, tapos, ah, uh, kikirot, migraine, dizziness, vertigo, papunta na siya doon.
Oo, ginaganon ko nga yan, minsan ginaganon ko dito.
Ayun, ang galaw, ang kailangan nyo lang, durugin tong muscle na to.
Oo.
Eto siya.
Ay, wala.
Elbowin nyo. Masarap pag in-elbow. Ngayon, mawawala siya, pero walang assurance na hindi babalik. Kasi ang, tina ang tinatanggal natin, symptoms, hindi yung cause. Ano yung cause? Bad posture. Pag inayos mo yung posture mo, inangat mo to, wala yan, hindi na makakabalik yan. So that's why nagpo-provide tayo ng mga stretching para dito, para hindi na kayo bumalik.
Oo.
Kasi sayang din naman yung oras at saka yung pera na ibabayad nyo sa amin.
Hmm.
Kung kaya nyo naman pagalingin sarili niyo. Okay naman kasi papatakbo ako, bis kikita ko. Pero again sa core namin yun na ulit-ulit tayo magkikita ka tayo.
Oo. Ulit tayo.
<laughs> Okay sana kung babalik dito for relaxing, matutuwa kami doon. <laughs> Okay na yun, sir.